Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. <clears throat> Nagtuturo din po ako ng tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, yung simbolo po ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pagbabloggs ng mga natural na halamang gamot, pagtuturo ng tips tutorial ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang pagtitips tutorial ko sa araw na to, pinasasalamatan ko po yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta dahil po sa inyo nag-grow na po itong channel ko. Thank you po sa inyo one hundred percent. Thank you po sa mga old subscriber and old viewer. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po natin mapanood ng ibang mga mahirap natin kababayan na umaasa sa mga libreng gamutan. Okay? Ang i-tips store ko po ngayon, ito po ay tungkol sa mga nanay na beginner, nanay na matagal ng nanay na nanganganak pa sila or nagabuntis. Ito po ay tips ko para sa mga buntis na nanay, lalong-lalo na sa mga beginner na kapag yung mga beginner tapos nasa Maynila, yung iba hindi nila alam kung dapat nilang gawin. At yun naman nasa probinsya, hindi rin nila alam ang dapat gawin. Gusto nilang bumili para sa pagbuntis nila, wala silang pambili, lalo na yung medyo kapos, kapos ang budget ng mga nanay. Na dapat ninyong iwasan. Ito po yung tips ko sa inyo, mga nanay sa Maynila, mga nanay sa bukid. Ito po, dalahan na po ito mga beginner sa old nanay. Okay. Tips number one, kung ikaw po ay buntis, bawal na bawal po kayong manigarilyo. Yan po. Kahit anong uri ng sigarilyo, huwag na huwag kayo magsisigarilyo kapag kayo ay buntis. May epektuhan po yung anak ninyo o yung baby ninyo sa loob ng tiyan kapag kayo ay naninigarilyo. Okay? Tips number two, bawal kayong mag-inom ng alak. Kahit anong uri ng alak, bawal na bawal. Kasi yung baby ninyo, may epektuhan yan kapag palagi kayo nag-inom, kapag buntis kayo. Okay? Tips number three, kapag kayo ay buntis, huwag masyado kayong problemado. Yung kahit yung sa kapitbahay, sinabihan lang kayo na ng mga marites, hindi naman totoo na ikaw yung may gawa or nasama ka lang, huwag mo masyadong dibdibin. Kasi kung palagi kang masama ang loob or stress ka, may epektuhan yung baby mo, pwede ka magkasakit niyan. Yung baby mo may epektuhan kapag nagkasakit ka. Yan po yung tips number three. Tips number four, Huwag po tayong, huwag po kayo magbubuhat ng mabibigat, mga nanay, lalo na kung trabaho ninyo ay nasa mga grocery, siyempre meron dyan na mabibigat. Huwag na po ninyong buhatin. Kung may kasama kayong buigan, ipabuhat ninyo. Eh, sabihin ninyo buntis kayo para alam nila na buntis kayo, bawal magbuhat ang mga buntis. Kasi pwede ka maagasan kung sobrang bigat yung inaabuhat mo araw-araw <clears throat> o ma-abort yung baby mo kapag mabigat yung binubuhat mo. Yan po yung tips number four. Okay. Dumako naman tayo sa mga herbal na medicine. Ito ay para sa mga nanay na nasa probinsya na umiinom kayo ng mga herbal medicine. Ito po yung mga bawal ninyong inumin kapag kayo nasa probinsya. Natural na herbal medicine kapag kayo ay buntis. Ah, tips number five, ito ay natural na medicine sa probinsya, yung makabuhay. Napakabait niyang makabuhay. Alam niyo yung makabuhay, kilala yan sa probinsya, ipagtanong lang ninyo. Bayin siya or bagin, tapos mabibilog yung dahon niya. Tapos may yung, yung bayin niya, yung pinakambagin niya, may bilog-bilog-bilog na ganyan. Marami siyang tuldok-tuldok na bilog, yun yung makabuhay. Kapag dinilaan mo yan, napakapait. Pero gamot yan sa ibang sakit. Kung kayo buntis, huwag na huwag kayong titikim o iinom ng makabuhay, nakakaagas po yan. Okay, yan po yung tips number five para sa mga nanay na nagbubuntis sa probinsya. Tips number six, ito ay sa bukid, sa mga nanay po na nagbubuntis na bago lang sa probinsya, na hindi niyo alam yung halaman na yan, yung dita. Ang dita po ay tumataas siya ng five talampakan hanggang sampung talampakan yung dita. Kahoy yan na ginagamit sa pagbahay, mga ordinaryong bahay yung dita. Na kapag tinaga mo, nag, naglalabas siya ng katas na maputi. Tapos kapag dinilaan mo, ang pait-pait niya. Yan po ay gamot sa ibang sakit. Pero bawal po yan sa buntis ipainom kasi nakakaagas po yung dita. Ang nilalaga po dyan yung balat. Maagasan po kayo kapag uminom kayo, bawal na bawal kayong uminom kapag buntis kayo ng dita na balat. Okay, yan po yung tips number six. The last. Tips number seven. Alam po ba ninyo yung bulak? Bulak yung ginagawa na, yung bunga niya, yung ginagawang cotton. Di ba yung bulak cotton? Yung ginagawang unan o pillow, yun yung magandang gawing unan, yung bulak. Alam niyo ba yung bulak, kinakain ng paniki yan o ma-, paborito ng paniki na hapunan ang bulak kasi kinakain nila yung bunga. Pero yan po, kapag nakainom kayo ng balat ng bulak, tapos may kasama na kugon, yung kugon, yung kugon na babae o lalaki, yung kugon na nasabi ko, yung uh, binububong sa bahay, sa mga bahay kubo sa probinsya. Kapag nagsama yung kugon sa kabalat ng bulak, nakakaagas po yan. Huwag na huwag po kayong iinom kapag may bulak na dahon, lalo na kung balat yung bulak na nakasama doon sa herbal or natural na nilaga, tapos may kugon. Yan kasi mayroong ibang sakit na pinagagamitan yung balat ng bulak saka yung kugon, makahiya, ibang sakit ang pinagkagagamitan yan. Pero kung buntis kayo, huwag kayong iinom yan, pinaglagaan ng balat ng bulak na may kasama ng kugon, nakakaagas po yan. Okay? Sana po nakatulong ako sa mga nanay sa Maynila, sa mga nanay sa probinsya, sa mga nanay na beginner, or sa mga nanay na old nanay, old mother, na yung ibang mga bawal na hindi nila alam dapat gawin kapag buntis sila, ay ituro ko na po sa inyo. Sana po nakatulong ako sa mga buntis na nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sa bago lang po sa channel ko, subscribe po, paki-likes po and paki-share na rin po sa mga family ninyo na mga buntis para hindi sila maagasan itong aking videos. Okay, maraming maraming salamat po. I'm Wilbietv. Bye-bye.